Kung dito mismo sa sariling bansa, natatangay ang isang dating pangulo na may edad na at may sakit, eh paano pa raw sila? Kaya nais nilang malaman kung ganun na pinaglalaban natin yung mga napeperwisyo, nako-convict pa sa ibang bansa, pinaglalaban natin na makauwi, paano ba ang sitwasyon ni Presidente? Ngayon, isa pa, medyo marami pong galit at nananawagan sa akin at tinetext ako, sinong mananagot dito sa nangyari? Kasi hindi naman po pwede na nakalusot ng basta. Sinabi ko naman na talagang sa patuloy nilang pagbabanggit ng executive privilege, sub judice, ng national security, eh talagang parang mistulang nagtatago ang ating gobyerno ng mahahalagang katotohanan. At hindi ko talaga matanggap, kaya't kinakailangan malaman natin at hayaan na lamang ako na malaya na magsiyasat para malaman ng taong bayan ano nga talaga ang mga pangyayari, kung may nalabag na batas at kung ano ang pagbabago or bagong legislasyon na kinakailangan. Dahil higit sa anumang politikal na pakinabang, dapat manaig ang soberanya ng bansa at ang tunay na katarungan para sa bawat Pilipino. Imbis na lumala pa itong sitwasyon na to, minarapat ko na alamin kung ano talaga ang nangyayari para kumalma tayong lahat at maanalisa kung ano talaga ang nangyari. Kaya lang, eto nga, hindi ko naman intensyon na anti-administration yung hearing. As a matter of fact, kung maaalala ninyo, halos lahat ng testigo galing gobyerno. Hindi ko naman alam yung mga sagot nila. Kaya nga ako nagtatanong kasi hindi ko alam yung sagot. Eh, malay ko ba kung anong sasagutin nila? Eh, nung hindi sila magkasundo at hindi tumutugma yung mga sagot nila, eh, hindi maganda yung itsura ng pamahalaan. Nagalit yata sa akin na nabunyag yon sa aking hearing. Lumalalim ang ating kaalaman at hindi naman na eleksyon, kampanya, politika ang pinakaimportante. Nangingibabaw sa akin itong mga dagok sa ating kalayaan, sa ating soberanya. Di ko kaya to eh. Talagang ipaglalaban ko yan eh. Because it's more important to me, may bagay na mas mahalaga sa politika, may bagay na mas mahalaga kaysa sa kampanya.
Pero hindi yun indication na mas matimbang ang mga Duterte kaysa Marcos Senior?
Palagay ko, lampas-lampas na to sa Duterte at Marcos. Ang pinag-uusapan na dito, yung soberanya ng ating bansa.
Mabigat na to eh. Ibang usapan na to. Kung ano-ano ng dagok ang nangyayari. Eto nga, yung mga EDCA sites, yung mga Typhon missiles, yung sangkatutak na banggaan, kuno, dyan sa West Philippine Sea. Ano lang matitira sa atin? Pati yung mamamayan, dinadampot na lamang at naging probinsya na tayo ng The Hague.